Kakainin po namin tong lason.
Hello po.
Candy lason.
Hello po. Meron po kaming maraming candy po na merong lason.
Sino may gusto? Okay, game.
Sige. Game.
Dali na. Ganun na lang para may twist.
Sige. Ay, wag nang ganun.
Kunwari talo ka. Kakain ka. Tapos ako mamimili kung anong kakainin mo dyan. Isa lang.
Okay.
Tapos, <laughs> oh, game.
Uy, wag ka namang brutal.
Game.
Uy, tika muna. Dapat may tissue tayo. Para di na tayo, ano.
Tatayo.
O, tatay, kuha ka muna doon. Dalhin mo yung camera mo.
Dito na lang, oh.
Ay, may laway eh.
Ano?
Gaganon tayo.
Tissue?
Mm-mm.
Hawak mo to.
Ah, hindi, dalhin mo na lang. Para pakita mo sa kanila yung maliit na ano natin, bahay.
Busit ka talaga. Hindi. Hawak.
May bahay kubo lang po kami dito.
Ang ka lang. Okay. Oh, ayan na po, madam. Okay, maglalaro po kami.
May nag-ano na, thumbs up. Sige.
Thank you so much from the...
For the, Okay.
Game, game.
Bato, bato, pick.
Bato, bato, pick! Ah!
Ah!
Talo, talo ka.
Ay, wag kang brutal.
Talo ka. Gusto ko kainin mo yung sabon.
Ay, damn it!
<laughs> Sabon.
Kasi po, meron po dito. Pwede pong pumili eh. Kung anong gusto nyong ipapakain sa...
Titsawa ka mo nga muna sandali. Hanap lang ako ng sabon.
Tapos, iba-iba siya. Parang, ano po siya. Yun o, ganun-ganon po.
Ito, ito.
Ganun-ganon.
Baka naman makita yung pekpek.
<laughs>
<laughs> Okay? O, tingnan natin yung pagmumukha ni Baba.
Perfect. <clears throat> Sabon.
Game.
Amen.
1, 2, 3. Tikman mo yan, ha? 1, 2.
Bakit nagkaka...
Nagustuhan mo na siya?
Dapat 3 lang.
<laughs> 4. 4, 5.
Oh, 5 na. 5 lang ha. Yeah. Parang detergent eh.
Same card yan. Same card.
No?
<laughs> O, tayo. Baka Ariel yan.
Sino kaya gumagawa ng ganitong pagkain?
Binili namin po yan kanina sa Harry Potter. <clears throat>
Sige.
Game.
Ge.
Game.
Bato, bato, pick.
Bato, bato, pick!
Oh, tingnan mo.
<laughs> Talo ka!
Binabasa mo. Again, again. Kasi tinitingnan.
Talo ka!
Sorry, pick. Ganon ka.
Talo ka!
Uy, wag.
Ah!
Teka muna. Wag, eh.
Okay, okay, okay. Bato, bato, pick!
Bato, bato, pick. <laughs>
Ah! <laughs> Talo ka talaga. Okay na yan.
Ah.
Okay na. Kainin mo ang... Gusto mo ba ng tutuli o yung suka na?
Ah! Huwag ka naman ganyan.
<laughs> Suka, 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 suka.
Ano, saan suka?
Yung nasusuk, yung bumet.
Uy, grabe ka!
<laughs> Anong kulay niyan? Anong kulay? Orange na ano. Batik-batik. Hawakan mo nga to, Tits. Pakita mo yung...
Ito po siya, si Madam Criminal.
Orange na. <laughs>
Color tea.
Orange na batik-batik. Wala, tits. PG ka, kinain mo lahat ng ano, suka. Orange na pitik.
Tis wag na lang ganyan. I-exclude mo na.
Oy, alo, nag-usap tayo dyan about that, di ba? Ito. Ito. I found it.
Oh, what the fuck?
I found it.
Teka muna. 5 lang danguya ha.
Oh, baka naman hindi mo chuchu.
Wag mo. Ay. Oh, chuchu ko nga man.
Oh, sige.
Sige. Sige. Ito po.
<laughs>
Ano po, gamot po para maging baliw. 1, 2, 3, 5.
Okay, 2, 3, go. 1, 2, 3.
What the fuck? Bakit sila
Ano lasa, tits?
Eh, hindi po masarap. Sus, Diyos ko, Lord. Anong pagkain ito? Titi, itapon mo na yan, Tit.
Bakit? Eh, yung iba naman masarap ah.
Eh, paano mo kakainin yan?
Okay. Ano, babawi ka ba sa akin?
Oh, syempre, patay ka sa akin.
Oo. <laughs>
Patay ka sa akin, ah. Sige.
Ano sabi nila? Wala pang nagko-comment. Pengi. Ay, hindi masarap, Eric.
Oo, Eric, pasensya ka na. Torture. Sige, ganun.
Game. Game. Ganon, ganon.
Ah, ganun kayo.
Bato, bato, pick!
Bato, bato, pick! Ah!
<laughs> Tingnan yung tsura nung nanalalo.
<laughs>
Parang demonyita.
Sige, go. It's a surprise.
Busit ka talaga.
It's a surprise.
Talo eh.
A surprise.
Talo si Baba.
Teka muna. Kakalito naman yung kulay nito.
Good morning, guys. Thank you sa mga nanonood.
Okay, you're gonna try the most... Teka muna nga. Delicious ba talaga to?
Masarap daw ba, Tits?
Ewan ko lang. Depende din kasi yon.
May masarap, may...
Sige, ito. Do you wanna know what's this?
What's this?
It's a rotten egg.
Ay!
Ah! Gabok na itlog.
Ay! Napakasama mo! Ayoko na.
Napakasama mo, Kuya Eddie.
Oh,
Kuya Eddie.
1 to 5 lang, ah.
Oh, yung ngayain ma. 1, 2, 3, 4, 5.
Yak, kadiri.
Sino bang nasasarapan sa itlog?
Kinikilabutan ako. <laughs>
Sabi ko sa iyo eh.
Lasa talaga siyang bugok na itlog.
<laughs> Na itlog.
Kinikilabutan ako.
Bakit ganun yung flavor nga nila eh? Kakalurky naman to.
Hey! Fuck! Hindi po masarap yun ako, yung parusa ni Baba. Bumili ka to eh. Ay, Mar. <laughs> Game.
Sige.
Bato, bato, pick!
Bato, bato, pick!
Ah! <laughs> Talo ka!
Pay, wag pa, uy, wag naman pa, ano, yung same pa rin na.
Talo ka.
Wag nang ganon.
Oo, iba-iba naman, iba naman.
Iba-iba naman. Para naman matry na yung masarap.
Oh, sige.
Grabe to.
Oh, sige na. Huwag ka maingay. Wala bang lason dito?
Eh, grabe, papatayin mo talaga, buwisit.
<laughs> Ano na lang yung...
Ay, pahingi daw. Hello, te.
Oh, eto. Marnelo, ayan oh. Ano kaya yung ano, yung etong white na parang may rainbow? Ah, masarap yun. Wag yun, wag yun.
Ay, kalurky to.
Ano na lang, yung pepper na lang. Black pepper. Para maanghang.
5 ha, 5 seconds lang.
Then, you need to swallow it, bebe.
Pepper talaga to.
Oo, ayun na itsura niya, no. Oh, pepper yan. Kala mo naman.
Sige ah. 1, 2, 3.
Ayan po. 1, 2, 3, 4, 5. <laughs>
Hindi naman siya masyadong
Ano lasa?
pepper talaga. Parang kinain ko yung ano, buong paminta.
Maanghang, maanghang. Buong paminta. Ano candy.
Yeah.
Binili namin dun sa Harry Potter. Ganito. Iba-iba yung flavor niya. May lasang tutule. May lasang suka ng suka. Hindi suka. Suka yung vinegar.
Suka.
Suka. Yung, oo, vomit, tsaka tutule, bugok na itlog, ano pa ba?
Vomit. Earthworm.
Earthworm, damo, grass, di ba meron grass?
Oo, meron.
Ano pa?
Sabon.
Sabon, lasang sabon talagang panlaba. <laughs> Kadiri lasa.
Oo.
Ano ba yun?
Black pepper, yun, may marshmallow.
Oo, paminta.
May mga sasarap naman, pero
May masasarap naman pa, like ano marshmallow, blueberry, tutti frutti.
blueberry. Sausage hindi masarap. Oo.
Game.
Sausage hindi masarap.
Babawi po ngayon. Oo, kadiri, di ba? <laughs> Buti hindi nila nilagyan ng flavor ng kulangot.
Kadiri.
<laughs>
At saka tae. Oh, what the fuck? <laughs> Ah!
Jackpot ka, Litis. <laughs> Huwag ka maingay.
Sige.
Pagalitan tayo dito.
Ay, sige.
Bato, bato, pick!
Bato, bato, pick! Ah!
<laughs> Busit ka.
<laughs> Ikaw na. Ako talaga yung buwisit. Ikaw muna.
Bawal ulitin ah.
Oo nga. Alam mo naman yung kinakain mo, tea.
Paano ko kaya malaman, no? Di ako sure sa mga kulay-kulay ba.
Sabi mo sa akin.
Colorblind kasi ako. Ah, ito.
Ano to?
Boogie. Boogie yung nakalagay dito.
Anong boogie?
Ewan ko, baka sayaw?
Boogie dance?
<laughs> Sige.
<laughs> Tikman ko.
Eh, yung mukha mo, bakit <laughs> sa ano, sa akin lagi?
O, sige.
Good luck.
Tatlo, hanggang ano.
Say goodbye to Philippines.
Bumila ka na!
1, 2, 3, 4, 5.
Teka lang.
<laughs> Masarap?
<coughs> Boogie dance!
Masarap?
Yeah.
Anong lasa?
Lasang ano, ipis. Baka yung malaking ipis, boogie tawag sa English.
Baka tawag yun ng ano, kulangot. Bugger sa English yun eh. Baka sa...
<laughs> Baka nga, lasang ko na. <laughs> Tangina mo, gago.
<laughs>
Napakasama ko. Tingnan mo, tumatawa po mga kaibigan. Ang demonyita kong kaibigan si Papa. <laughs> Ay, batay mo yung nasa kabilang kwarto.
Ay po. Sino?
Yona, si Jonas tsaka si Jenny.
Si Jonas? Saan dun?
Mamaya, baka panoorin nila pag di na sila busy.
Ah, sige. Hi, Jonas. Hi, Jenny.
And,
Hi, Eloy. Hi, Glaiza.
Glaiza. Kayo dyan, masaya. Masaya din kami. <laughs>
<laughs> Alam din namin paano maging masaya.
Yeah.
<laughs> Yeye bunel agad.
Oh, titira. Titira na po kami.
<laughs> Sa'yo at ano? Grabe ka naman.
Oh, ako na, ako na. Ayaw niya pa.
Sige, sige. Ah, ano nga?
Bato, bato, pick.
Eh. Bato, bato, pick!
Bato, bato, pick! Ah! Talo ka, ha? Okay. Tawan-tawa sila, oh. Sa kalokohan nila. Ay, puke.
Ay, <laughs> nawala.
<laughs> It's naman kasi, ayun. Total, ikaw naman yung ano.
Sige.
So,
Huwag pa, ano, alam, memorize ko yung binibigay mo sa akin.
nakatikim ka na. O, sige. Ano tayo? Ear wax.
Ear.
Oy, sabon pa lang at saka bumit yung kinain mo, di ba? Tsaka pepper. O, kang ano dyan. Ito. Mga kaibigan, kakainin po ni Miss Baba.
<laughs> Ang totole.
Baba, ang tutuli.
<laughs> Ito po ang totole.
<laughs> Lasa ng tutuli.
Bow.
Titikman niya po.
Titingnan niyo po.
Oh.
Lasang totole. 1, 2, 3.
3, go.
Goodbye, Philippines.
<laughs> Tutulin tuyo kaya yan?
Mm.
O basa?
Mm. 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 Uy, in fairness, ang sarap!
Baka hindi yan yun.
Ah, kasalanan mo yon.
<laughs> Baka hindi yan yun. Napakadupang ni Baba. Mga kaibigan, dinupang po ko ni Baba.
<laughs> Oy, masarap. Oy, hindi. Ikaw kumuha nun.
Eh di ibig sabihin, masarap yung tutuli.
Hala, ano nangyari? Tinapon mo yan, Tids.
Hindi, dito yan.
<laughs>
<laughs> Kadiri.
Ay, masarap ang tutuli. Kain po kayo ng tutuli pag nag-gusto kayo.
<laughs> Okay mo.
Gawing snack. Masarap Uy.
Sarap.
Oh, sige, ikaw. Bato, bato, pick.
Bato, bato, pick! Talo ka.
Tits, grabe ka, Tits.
Oh, bakit ka nagbabato lagi?
Okay.
Ay. Wait, nahirapan ako dito sa ano.
Mabubusog tayo nito. Ito po, oh.
Ano pa yung mapagpipilian? Kinain mo na ba yung earthworm?
Oo.
Hoy, hindi pa. Sampalin kita dyan eh. O kaya grass na lang.
Ah, sige. Bait mo naman.
Grass na lang kasi kabayo ka.
Eh, damo.
<laughs>
<laughs> Kala ko ba baboy ako?
Kumakain din ng baboy ang ano nga, damo.
<laughs> Kailan?
Oo, kumakain siya ng damo pag wala na siyang makain.
<laughs>
<laughs>
Eh, bakit baboy ka ba?
Oh. Oh, hindi, nakakita nga ako ng baboy kasi sa...
<laughs> Ba't ano? Bigay mo lang nga sa akin, gutom na ako. <laughs>
<laughs> Oh, damo.
Ito po yun. Okay.
Ayan po.
Masarap.
Oh, di ba? Baboy talaga. <laughs>
<laughs> Baboy talaga ako eh.
Okay. Bato, bato, pick!
Bato, bato. Yeah!
<laughs> Sabi na magpapapila ko.
Surprise. Di ako magsasabi anong bibig.
Sana wala ng kadiri. Ay, ano to? Ano to?
Sherbet lemon.
Ay, oh, sige. Oh, hawak mo na to.
Aha.
Huwag close up na close up. Matatakas na sa akin. <laughs> Gago ka talaga, hayop ka.
<laughs> Oh. Oh, ang sarap.
Sarap!
Mm.
Ba, dahil mabait ka pa kakainin, hindi kita na masarap.
<laughs> Sige.
Meron din pula flavor ng sex.
<laughs> Saan dun?
<laughs> Ito.
Yung red.
<laughs>
<laughs> Okay.
Bakit ganun? Ayan. Gam, gam, gam.
Okay.
Bato, bato, pick!
Bato, bato, pick.
Bato, bato, pick!
Bato, bato, pick. Ah! <laughs> Ah!
Bad trip na.
Ah! Ah!
Ang ganda ng umaga.
Ang ganda na.
<laughs> Ito, sabi.
Gabi pa po kami dito eh.
Oh my goodness. Ang ganda ng ano.
Anong maganda?
May ilaw dito, lakas talaga makaganda.
Dubi-dubi-du.
Gusto niyo ba si Baba naman na mag-movie dance? <laughs>
<laughs> Grabe ka, Tids. Huwag ganyan. Baka matakot sila. <laughs> I-block ka na nila.
I don't care. I-block nila ako. Wala akong pakialam.
Tinapon mo, bakit? Ano ba yan?
Ano ka ba, Carlos? Can you speak English?
Huh?
Ito, oh.
<laughs> Can you speak English?
<laughs>
Bakit eh? <laughs>
Kasi hindi siya English. Basahin mo yung message ni Carlos.
Ah. Sabi niya, muito lega abricadiera. Ano yan?
Si, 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 senyor.
Si, si.
<laughs>
Si, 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 si.
Si, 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 senyor.
Tits, di ko mahanap. Teka muna. What the fuck? What the
What the heck?
heck? Taran!
Dapat may lasang ano din dyan.
Okay.
What's this?
Kabayong buntis. Alright. So, she's gonna try the most awaited part, which is the dirt.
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 Tae.
<laughs> Ah!
This!
Oh, I don't know what are they trying to mean here, but it's a dirt, as they mentioned here.
What's this? Oh my God.
Makikita nyo po.
Ready ko na yung tissue ko, mga kaibigan.
Okay, good luck, Philippines. 1, 2, 3, 4, 5.
Masarap.
Masarap yung dirt. Dirt?
Mm-mm.
Hindi yan sausage nakuha ko.
Anong color ba dyan?
Diyan, oh.
Gaga.
Ay, grabe, niluwa talaga.
Eh, white to eh.
Hindi, kasi dark yun. Tas nasa ano mo na.
Green.
Ito yun, oh, ginawa ko.
Ay, no, no, no. Hindi yan yun. Ang dirt is brown and... Ito, tikman mo. Total, ikaw naman ang...
Oy, grabe ka.
Ito, oh. Tikman mo.
No, hindi. No, no, no. For the last, no, di na tayo magla-live. Half natin.
<laughs>
Half natin. Okay. This is challenging kasi nga i-half namin yung dirt. Ito na, last na kasi.
Hindi, tag-isa na lang tayo.
Huwag ganun, Tit.
Tag-isa na lang tayo. Total, dalawa pa naman ang dirt dito. Hawak mo tong dirt. Ito, dirt. Game, game.
Sige, kakain na po kami ng tae.
Kami ng dirt. Yuck! Titikman namin lasa ng tae. 1, 2, 3.
1, 2, 3.
Hindi man dirt.
Ay, hindi tae.
<laughs>
<laughs>
Ano?
Parang lapok. Ano tawag nun?
Putek.
Mm-mm.
Lasang putek?
Mm-mm.
Mm. Sisi niya asa.
Legal na ba daw tayo? Mais daw na legal.
<laughs> Mais lig.
<laughs> Mais legal.
Maisie? Maisie legal? Nosa e Romeo Esu. <laughs>
<laughs>
Sige nga, ikaw nga. Kausapin mo nga, tips. Di ba international language you can speak? Kain naman tayo ng masarap.
Bakit hindi siya na
Kain naman tayo ng masarap. Ito, tits.
bakit? Why?
Ayan, ayan. Ito po ay cherry.
No habla español.
Ang sarap. Oh.
Grabe naman yung background natin.
Gusto niyo ba manood? <laughs> Siyempre. I-share namin yung
Hello, Gian Chavez.
Gian Chavez! <laughs>
<laughs>
Ito, grabe ito makatawa. Hyper po yan kasi po maghapon na sa galaan. Sino pa magpapatawa at yan? <laughs> Hindi naintindihan na.
Sige, gagawa po kami ng listahan po.
Hindi na. Sino yung mga nanonood dyan na apat, babatiin namin.
Sino bang naka-view sa atin?
Hindi ko alam.
Di ba natin?
Hindi naman makikita yun eh.
Sila lang?
Live viewers sila. Sino yung dalawa? Tatlo na. Sulma, welcome. Welcome to the island <laughs> of the Philippines. <laughs>
Tama na yan, Tits. Uy, yung pagkain natin, busog na tayo.
Oh, sige na. Bye-bye, guys. Bye-bye muna.
Bye-bye. Good night po.
Good night. Ciao!
Ciao, ciao.